Koro! Cute-cute naman ng Koro ko.
Manok, sabi ko bakit? Wala ka manok?
Nakaupo pa sa upuan. Oh.
Kunin mo yung
Ay, nakatingin dun sa lamesa, oh.
Sapa.
Ano, Koro? Ang sarap ng upo mo dyan.
Oo, sapa.
Tama na, tama na, tama na.
Hindi ano siya. Tama.
Ayan si Malaki, oh. Ayan yung isa. Mm. Mm.
Ah!
Mm. Mm. Mm.
Good night.
Mm. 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 Mm, yan. Tumabi na sa akin si Malaki, oh. Mm.
Sa Middle East.
Mm.
Lumantad na sa wakas ang nagsusulong sa mga proxy groups ng Hamas.
Kuro! Kuro!
Ang Iran noong tatlong malalakas na pagsabog ang dumagundong sa magkakahiwalay na teritoryo ng Iraq, sa Syria at ng Pakistan. Lunes ng gabi, ikalabing lima ng Enero, nagpalipad ng mga missiles at drones ang bansang Iran bilang ganti sa pagbomba sa kanila noong ikatlo ng Enero kung saan halos isang daan Umamin ng ISIS na sila ang may kagagawan sa pagbomba, kaya dali-dali ang nagplano ang pamunuan kung paano sila maghihiganti.
Bakit, baby? Huh?
At ang resulta, tatlong himpilan ng kalaban ang binira. Pinasabog muna ng Islamic Revolutionary Guards Corps o I R G C ang himpilan ng Mossad, ang Israel na nasa bandang itaas ng Iraq.
Oh, Shaggy. Oh.
Malapit Consulate sa siyudad ng Erbil, ang rehiyong halos mga Kurds ang naninirahan.
Ano yan? Ha? Bantay!
Hating gabi pa lang, napakalakas na pagsabog ang narinig.
Bantay! Mm, mm, makukulit yan. Oh.